I-unbox na nga natin tong nabili kong phone cooler. Phone cooler. King ina Mars, ang hirap maging mayaman. Phone cooler, in Tagalog, pampalamig ng cellphone. Kung kayo naiinitan, yung cellphone din, naiinitan din. Naghahack din yan. Wow, ang ganda. Ang pangit ng kuko ko, pero okay lang yan. Naglinis kasi ako, nilinis ko buong bahay. Okay, kakatapos ko lang mag-live, tapos yung pahinga ko, nilinis ko ng bahay. Okay, nilinis ko yung kwarto ko para maganda. Kasi nga gusto ko, kapag ganito, yan, okay. Gusto ko habang nagpapahinga ako, or after ng live, or after ng sorting, or after ng nag-deliver kami, walang ginagawa. Siyempre, wala naman akong kachat, wala naman akong mag-ano ng oras, okay. O, ganito, hindi naman ako masyadong ano, alam niyo yun. Tapos na ako sa lahat-lahat. So, gusto ko maayos yung kwarto, kaya inayos ko muna yung kwarto ko. Tapos, dito na ako mag-a-unbox ng mga kung ano-ano, mag-a-affiliate, magdadrama-drama, magbo-voice over, mag-ano-ano, yung ganon. Hindi, ito talaga yun eh. Alam niyo yun. Bibili tayo ng mga, ng mga needs natin. Not all, always wants. Yung ganon. Oh, hindi ko ito ikakatuwa. Wow, ang ganda niya. Okay. Ginamit ko nga pala ang aking S Pay Later dito, kumari ko. <laughs> Tapos babayaran ko na lang siya ulit para tumaas-taas yung limit ko. Yan. Oh, ganda. Ganyan pala siya, sis, oh. Brilyante ng ano. Brilyante ng tubig ito, guys. Kasi pampalamig ito ng cellphone. Kasi nga, laging naglalag ang cellphone ko. Gusto ko pa mag-live, yung cellphone ko ayaw na. Nagagalit yung mga miners ko. Anong oras ka babalik? Anong oras ka babalik? Anong nangyari? Lag na ang cellphone, di ba? Wala pang pabili ng bago. Nagsisave kasi ako, guys. Marami akong kailangan bayaran. Kaya hanggat kaya pa naman ang cellphone ko, kaya pa naman yan. Okay, may cellphone naman si Laila. So, yung kay Laila ginagamit namin pang pack. Yung cellphone ko, pang chat, chat, chat. Tapos, ang daming ginagawa. So, naglalag na siya. So, wala pa akong pambili ng bago. Kaya, ito muna. Meron dyang choices, yung nasa link ko, meron dyang choices na one seventy plus, meron ding two hundred plus. Etong in-order ko is, yung tag, pinakamahal yung in-order ko, pinakamahal. four hundred lang naman siya, four hundred plus lang, four hundred eighty something. Kasi nga, kailangan to ng cellphone ko. Titiisin ko muna tong four hundred eighty plus kaysa bumili ako ng fifteen thousand plus na cellphone. Hindi ko pa kaya, okay? Hindi ko pa kaya yung fifteen thousand or kaya twelve thousand. Eto muna, four hundred eighty-five muna. O, needs, needs muna, saka na yon. O, kaya ko pa naman. O, ganyan siya. Okay, ito siya. Para siyang ano pala, parang pang-open ng ano, ng, ng brilyante ng ano. Paano to? May charger siyang kasama.
Ayan, ito yung ano niya. Ang ganda ng pagkakapackaging nyo. Very safe pagdating. Sabi kasi nila nag-yellow daw to eh. Subukan natin. Tapos ititingin, titignan ko. Mamaya gagamitin ko na siya. Siyempre mapapahinga muna ako mga two hours. Tapos magla-live na ako. Tignan natin kung maganda talaga siya at hindi na maglalag ang cellphone ko. Wow, eto siya. Ilalagay mo siya dito. Magnetic kasi to guys eh. Magnetic to. Ayan siya. Magnetic. Tapos king ina Mers, paano to? O, mamaya ako na. Ganyan siya. Magnetic. Tapos paano to? Hirap naman maging babae. Nakita ko kasi, ito yung mga binibili ng gamer. Lahat ng reviews doon, mga gamer yung gumagamit. So, dahil napaglaruan ako, oh, umorder na din ako. Oh, diba? Ganun lang yun. Paano to? Baka masira to mamaya. Wala na agad. Ah, okay. Ganito siya. Ipapasok siya dun sa loob. Magaling ako sa pasukan, kaya alam na alam ko to. Ipapasok siya sa loob. Ayan. Ipapasok siya sa loob. Yan. Sa sunod guys, bibili na ako ng lights para makita niyo yung kagandahan ko. Ngayon kasi, ganito muna, oh. Yung mga kailangan muna yung uunahin natin. Ito, ganyan siya. Tapos, paano to? Meron siyang ganito dito. Dumidikit to sa cellphone eh. Gaganyan mo siya sa cellphone. Igaganyan mo siya sa cellphone. Okay, igaganyan mo siya sa cellphone. Actually, yung ano ko, yung tawag dito, yung stand ko, yung phone stand ko ng pang live, tutusukin ko siya dito, yung parang igaganyan ko siya para, alam yon, very, very safe siya. O, igaganyan ko siya. Ganyan lang siya sa cellphone. Tapos, pwede din siyang, pwede siyang may ganito, pag gamer yung gumagamit, kasi magnetic naman to. Tapos, ididikit mo lang to sa cellphone mo. Lahat ng mga iPhone user dyan na naglalag at saka mga gamer, kahit Android, pwede to. Okay, maganda siya. Universal siya. So, ngayon, susubukan ko to kung paano gamitin to. Mamaya, sa live. And bukas, i-reviews ko kung talagang maganda to. Okay? Wow, ang ganda. Mayroon siya ng cord na kasama. Ang ganda ng packaging niya, oh. Oh, ano ng Lereo. Oh, di ba ganda? Abangan nyo to. Yan. Abangan ko mamaya yung live ko. Pag ito naglag, humanda talaga sa akin yung seller nito. Pag ito. Pero hindi, kasi five star, ten, ten thousand sold din. Ang dami plus, okay? It means worth it ang pag-spend mo ng pera mo dito. And good investment talaga siya para sa mga gamers dyan, yung mga mahilig maglaro, nagla-live selling. Ito yung maganda. Sana noon ko pa ito nalaman kasi kayo guys mag-check out. Baka mamaya, mapunta kayo sa ibang link. Siguraduhin nyo na lang na ito yung ini-check out nyo. Kasi na, baka magkamali kayo. Kaya yung ano, titignan nyo muna yung reviews ha, bago kayo umorder. Yung link na nasa ano ko, yan maganda yan. Okay? Legit yan. Pag hindi talaga umanda sa akin yung seller to, magre-reviews talaga ako. To be honest, reviews talaga sabihin ko. Hindi naman totoo yung brilyante ng tubig na yan. Sabihin ko. Naglalag pa rin yung cellphone ko. Hindi niya kasalanan ng cellphone ko, kasalanan yung cooler mo. Sige na, check out kayo ha.